Idol, nung kinasal ka, umiyak ka? Actually, sa mindset ko, di ako iiyak, sobrang happy ako, blessed ako, yung dream woman ko, yung princess ko, Japanese princess si Serena yung magiging asawa ko. And then, nung naglalakad na kami papunta sa gitna sa may pare, tumutulo yung luha ko, nanginginig yung labi ko, tears of joy. Mas marami pa akong iyak kay misis. Hindi ako maawat, inaabutan ako ng mga kamag-anak niya ng tissue. Pati ilong ko umiiyak. Hindi nga ako napawis, puro iyak eh. Grabe, pinakamarami iyak. Iyak sa tuwa kasi hindi ko inakala na mahanap ko yung love, yung true love na sinasabi nila. Yung handa mo ibigay yung lahat sa kanya. Yung kasiyahan mo, yung kasiyahan niya. Pag malungkot siya, malungkot ka. Yung para kang selfless. Siya yung ano mo, siya yung love mo. Kaya okay na mapahamak ko, huwag lang siya ganun kamahal ang misis ko. Lahat ipapangalan ko sa kanya. Kaya yun, sobrang thankful ako kay Lord sa lahat-lahat. Thank you sa inyo, sa mga prayers nyo, sa support nyo. Tama kayo, mali ako, not your doctor, do what works for you. Happy, healthy!